So ito guys, share ko lang pagkagising ko sa umaga, ayan, gawa muna ng yelo. So ang ginagamit ko palang plastic guys ay Wow. Maganda kasi gamitin ang Wow. So wala pong ibang gumagawa dito ng yelo guys, ako lang. So sa umpisa pa lang po medyo masakit sa kamay, pero ngayon sanay na sanay na po ang aking kamay sa paggawa ng yelo. So sa ngayon guys, dito sa amin talaga mabinta ang yelo, araw-araw talaga yan. Isang araw lang ang yelo, ang bilis maubos ng gawa kong yelo guys. Lalo na po pag weekend. So ganyan karami ang aking yelo guys. Oh, sa dalawang ref ang inaano ko. Yan, linalagyan ko sa baba, sa taas, nag-stock na ako para pag may bumili, palitan ka agad. Share ko lang.
So hi guys, welcome to my channel. So ngayon pala guys, time check natin ngayon ay mag-aalas 12 na ng tanghali. May deliver pala sa akin si grocery kahapon na halagang 2,000 pesos. So i-haul ko to guys at i-share ko sa inyo kung ano-ano tong mga items na in-order ko kay grocery na halagang 2,000 pesos lang. So ito guys, i-share ko sa inyo. Yun na nga. Paunti-unti na lang yung binibili ko kay grocery. Basta lang maiikot ko yung kita ko sa pang-araw-araw. I-share ko na guys.
So ito na yung mga deliver ni grocery na kahapon ko pa ito na-receive guys, pero ngayon ko i-display. Umorder ako ng dalawang Mamacita oyster sauce. Ang bintahan ko na nito dito sa aking tindahan guys ay tag 9 na. Itong pansit canton, umorder ako nitong sweet and spicy, 10-10 lang to guys. Yan. Lobat na kasi yung aking camera kaya hindi ko na maano ng flashlight. Wala ng flashlight ko. Ang bintahan ko itong pansit canton, lahat ng flavor ay tag 17. Ito. At itong Nissin spicy noodles, itong bulalo, spicy bulalo. Tag tatlo-tatlo kada flavor. Bulalo, spicy bulalo, tatlo. Tsaka itong noodles na spicy seafood. Ang bintahan ko nito, tag 26. So, nandito pala sa ibang karton. Sa isang karton itong ibang pansit canton.
Yan, pansit canton lahat. Hindi lang pala ito tag 10-10 guys. Tag 15 piraso at 15 pieces ata itong order ko nito. So, yun. At ito, dahil wala na ako nito, umorder lang ako ng 5, yung garlic na 1 kilogram. Ito, 5 piraso lang, tag 20 ang aking binta nito. At ito na, mga kape na ito na 3 in 1. Nescafe Original, Creamy White, Greatest, Kopiko Brown, Kopiko Black. So, ayan lang guys, yung order ko kay grocery. Ang ginawa ko, alternate akong mag-order. Kung may deliver ako nito kahapon, meron din ako bukas, taghalaga ang ano lang, yung kaya ko lang bayaran guys, dahil cash to cash na ako kay grocery, wala na akong ilista. Hanggang 2,000 lang talaga ang kaya kong ikas kay grocery. At itong nasa plastic, isasabay ko na rin to. Ito yung order, nag-utos ako sa panganay kong anak na bumili to sa amin sa malapit na wholesaler. Yan, swak, Piatos. Ang benta ko sa Piatos, 18. Nagpabili ako ng 3 kahang Mighty, kaha-kaha lang muna. Tatlo nitong mackerel na Hokkaido. Ang benta ko nito ay 85. Ilang grams ba to? 85. 425 grams. Ayan, tag 85 ang benta ko nito guys. So, 10 piraso ano lang to. Piatos. 10 Piatos. Marlboro, dalawa tong pinabili ko. Kaha lang muna. Total, malapit lang naman yan dyan. At 3 cheese. So, iyabo ko na guys. Ito, Milo. Ang bintahan ko sa Milo, 10 siya yung twin pack. Pero tig 10 pa rin yung benta ko bawat isang ano, isang piraso. Tapos, itong swak, ayan, tatlong kay siya. Richeese, tag 13 ang benta ko sa Richeese. At ito, agoy. Buns. Ito, mabenta rin to dito sa amin guys, 26 ang benta ko, isang balot. Pero pag piraso-piraso, 5. At i-flex ko lang tong lagayan ko ng mga noodles, pansit canton. Ito guys, linagyan ko lang siya ng tali ng ganito kasi naputol yan. Dala pala yan ni partner ko guys, galing sa trabaho niya, doon sa amo nila, pinagtatapon na daw, lagayan daw to ng sapatos. So, ang ginawa ni partner, nagdala siya ng 7 piraso. Ito pa yung isa.
Ito yung isa. Hindi ito kasya dito na, kaya doon ko na to ilalagay. So, ayan. Wala nang makapasok dito na mabait guys. Dahil pag sa karton-karton ko lang linagay, minsan dalawa, tatlo ang ano, may butas na. Ayan. Naglaro yung pamangkin ko dito kaya nagkahiwalay-hiwalay. May magic sarap sa loob. Mamaya tatanggalin ko yan, i-arrange ko na pag-display ko nitong mga ano, mga deliver ni grocery.
So, ayun lang po guys. Ayun lang ang mai-share ko sa inyo ngayong araw na ito, araw na Biyernes, October 20. Ayun lang ang mga pinamili or na-deliver sa akin. So, ayun na nga ang sinasabi ko guys na di ba dumaan na nga ako sa parang kagipitan ng aking tindahan, huwag susuko. Ikot-ikot lang ang nabibinta sa araw-araw. So, bukas may deliver na naman po ako kay grocery halagang 2,000. So, maraming salamat sa aking mga supporters, mga subscribers na walang sawang nanood sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng aking mga kaibigan sa YT World, sa aking mga members, Team Nisnoy, Team Survivors, mga Dabarkads ko, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. <clears throat> At ang makapanood nitong aking video ngayon guys na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa anumang bagong upload kong video <laughs> na walang kwenta. Nabuang na walang kwenta. May kwenta pa rin guys kasi pinaghirapan. So, ayun lang po. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. Maraming salamat guys. Bye-bye. More benta pa sa may mga sari-sari store. More blessing sa ating lahat. Ingat po kayo. Bye-bye po.
So, hi guys. Magandang gabi. So, idadagdag ko lang pala to ang deliver kanina sa akin ng Tindahan Club, mga Unilever brand. Ito, ang mabenta sa akin ito ang Dove talaga na color pink, pero out of stock na sa color pink kasi, kaya blue na lang ang aking kinuha. Mabenta rin sa akin ang keratin. Yung ganitong keratin. Kumuha ako ng dalawa guys kasi tipid-tipid lang sa budget. Ayan, kumuha ako nito. Kaya ang bintahan ko naman nito ay tag 9. Mas mabenta to sa akin guys kaysa mga cream silk. Breeze. Ito talaga, hindi ako nagpapawala nito kahit walang masyadong bumibili nito dahil ito yung gamit namin. Ito yung resibo niya. Halagang 1,023 lang. At itong surf na powder. Ito lang yung ano, mga in-order ko dahil ito lang yung mabenta. Yung hindi masyadong mabili, hindi na ako nag-ano. Hindi muna ako kumuha. Basta ito lang yung mga mabenta na items. Tapos itong surf na dalawang labahan, tag 9 ang binta ko. Fabcon, tsaka itong Fabcon na ito, tag 8, color red.
Color red, fabric conditioner, ano bang Lux perfume. Tapos ito naman with perfume capsules, yung kulay pink. At isa lang ang kinuha ko nito guys. Yung may free Kopiko. Mabenta sa akin ang Kopiko, kaya lang itong sinigang original. Isa lang ang kinuha ko. Ayaw ko mag-stock ng marami kasi baka ma-expired. Kasi guys, may na-expired akong ano, sayang na yung ano, barbecue. Ano ba yun? Ay, nakalimutan ko. Basta yung binibenta ko ng tag 21. Sayang lang yung ano ko doon. Nag-expired na siya kaya naitapon ko yung 6 na piraso. Tapos itong Domex, gamit namin to. At ito, hindi naman po ako mahilig maglagay-lagay sa mukha, kaya lang minsan makati ang mukha, kaya ano, kailangan ko to. At itong Rexona, tag-10 ang aking binta. So ayun guys, pahabol ko lang yan guys sa aking ano, mga dumating na order sa halagang 1,023. So ayun, paunti-unti lang guys, ang mahalaga, may pambigay ako sa mga naghahanap. Good morning guys. So ito yung sinasabi kong kinabukasan ay may darating akong order galing kay grocery na halagang 2,000. So ito dalawang box ng Zesto, mango lang tsaka orange ang available. Kaya ayun lang po ang aking in-order. At itong nasa sa carton na kasalukuyang binubuksan ko. So ito na po guys, nag-order lang ako ng isang tie na Colgate. Tag 11 pa lang binta ko sa Colgate. Isang tie ng Joy, 40 ml or 12 pieces na Joy. Ang bintahan ko po dyan ay 14. <clears throat> So nag-voice over lang po ako dahil may nagpatugtog po nitong time na to. At itong Joy na with Safeguard, 14 din po ang bintahan ko dyan. So dalawang tie din po ang aking in-order. At itong Joy na 36 ml o itong maliit na Joy, at tag 9 ang bintahan ko dyan sa Joy. At Zonrox na Color Safe, 29 ang bintahan ko dyan. At itong Mang Tomas original flavor, ang bintahan ko naman dyan ay tag 15. So 10 piraso po ang aking in-order dyan guys. <clears throat> At Kopiko Blanca, 5 tay po yan ang in-order ko sa Kopiko Blanca. Dating tag isang box, ngayon tag limang ano na lang, limang tay na lang muna dahil ayan po ang fast moving sa mga kape ko guys. Sayang naman pag may bumili na wala akong maibigay. At Magic Sarap po, ang bintahan ko dyan ay ganun pa rin po, 5, pero tag 4 na po yan. So 5 pa rin ang binta ko, may tubo akong piso. At itong sardinas na Ligo, tag 5-5 lang, tsaka Youngstown Color Red.